Malungkot na balita ang sumalubong sa isang pamilya sa bayan ng Santo Tomas, Isabela matapos na masunog ang kanilang tahanan sa Barangay Sentro noong unang araw ng Enero taong twenty twenty-five.
Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Senior Fire Officer three Felipe Ante, Officer in Charge ng Santo Tomas Fire Station, alas syete ng umaga noong magsimula ang sunog at noong nangyari ang insidente ay nasa bayan ng Cabagan ang may-ari ng bahay na si Maria Aggabao at ang asawa nito dahil doon umano nila sinalubong ang bagong taon at ang naiwan lang sa bahay ay ang kapatid nito na si Gaudencio Baguno, sesenta y siyete anyos. Ayon kay S F O three Ante, kasalukuyang natutulog si Baguno sa ikalawang palapag ng bahay nang magising ito dahil sa kakaibang tunog. Nang kanya itong tingnan ay dito niya napag-alaman na nagmumula ito sa nasusunog na electric fan. Sinubukan pang apulahin ni Baguno ang sunog, ngunit dahil gawa sa light materials ang bahaging iyon ng bahay ay mabilis lamang na kumalat ang apoy. Kaagad namang rumisponde ang B F P Santo Tomas sa lugar, katuwang ang B F P Cabagan at Delphine Albano, at ganap na eight fifty ng umaga nang tuluyang ideklarang fire out ang sunog. Ayon kay S F O three Ante, tinatayang aabot sa humigit kumulang three hundred thousand pesos ang halaga ng natupok ng apoy at sa kabutihang palad ay wala namang nasaktang individual at wala ring nadamay na kabahayan sa nangyaring sunog. Ito rin ang unang kaso ng sunog sa lugar ngayong taong twenty twenty-five.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!